So what's up sa inyo mga ka-Jose? Tara, samahan nyo ako ngayon at uh, tayo ay magpa-part-time dito sa Joyride. So, time now is five A M Nandito na rin tayo mag- mag-start bumiyahe, no? So right now, may nakuha na tayong booking. This is going to be from Taguig to Pasig. Alright, that's our first booking. Bigyan ko kayo ng idea kung magkano ang kinikita ng pagiging isang Joyride dri- driver as part-time. Okay, dito na tayo sa pick-up point. Antayin lang natin si Sir Harold. Grabe naman yun.
Lingid nga sa kaalaman ng iba na tayo ay may regular na trabaho kaya minsan-minsan na lang rin natin nagagawa ang mga ganitong video. Anyway, ginawa ko to for the purpose na mabigyan ng idea yung mga ibang gustong sumubok mag-M C Taxi. Subscribe lang kayo sa channel ko at ako ang bahala magbigay sa inyo ng mga techniques kung paano kumita ng maayos-ayos dito sa pagiging M C Taxi driver.
Kano na? Pwedeng GCash? Pwede naman. Ah. Sige. Thank you. Okay, thank you. Okay, okay guys. Ah, uh, kakababa lang ng pasahero. Wala daw, wala siyang barya, no? Uh, two hundred yung pera niya and babayaran niya lang is one twenty-two. So ngayon, ginicash niya na lang sa akin. At ito, nakakuha tayo ng panibagong booking, syempre. Okay, so pagka-complete na pagka-complete ng trip natin, eh, pinasukan na agad tayo ng ating ikalawang booking. Alright? So, ito siya, makikita niyo sa screen. So, that's our uh, second booking. Okay. Ngayon, medyo malayo-layo yung i-U-turn ko. Nasa two point six kilometers. Para lang mag-U-turn. Aray ko! <laughs> two point six kilometers para lang mag-U-turn. Aray ko! <laughs> Alright, paspasin na natin at baka mainip si ma'am. Cancelin. Ugali nila yun eh, nagka-cancel. By the way, yung first trip nga pala natin is from ano yun, Taguig to Pasig, no? Dito lang yon sa may uh, I P I, may sakayan. So that's one hundred twenty-two and then binahe lang natin siya ng feeling ko mga thirteen minutes lang, oh, mga thirteen minutes lang. Kasi five minutes nang nakakalipas eh. Time now is five nineteen. Okay, dito lang tayo, U-turn lang tayo dito. Okay, let's turn off. Let's turn off the ano.
Okay, so dito daw si Madam. Sir, pangalan po? Hindi, Kai po, Kai. Kai? Marikina po?
Opo.
Okay. Lapit lang to sa N G I, ma'am, no?
Yeah, kuya, hindi yan. Ah, taga Marikina, taga parang ka ba, kuya? <laughs>
<laughs> Taga ano ko? Green. Dito na tayo, no?
Opo.
U-turn. So, ayun guys, kaka-drop pa lang natin kay ma'am. Ang bill ni ma'am is one thirty-two lang. So, ang binigay niya sa atin is one hundred fifty. So, may tip na. So, nag-start tayo, uh, five o'clock pagkahatid ko kay misis, no? But right now, time is five forty-four na. Nakakadalawang booking na tayo. Yung first booking natin is yung one hundred twenty-two. And then second booking is, uh, one hundred fifty. Kasi nga may kasamang tip. So, ayan. Hanap tayo ng ating third booking. So, so far in forty-five minutes na nag-online tayo, nakaka magkano na tayo? two hundred, one fifty eh, plus one twenty-two. So, two hundred seventy in forty-five minutes. Again, today is Saturday. Clarify ko lang ha, kasi maraming nag-iiyakan dun sa in-upload kong isang video. Nagsimula rin ako ng five, natapos ako ng seven. Mga seven yata yun, no seven thirty. Nagka seven hundred na ako. Tapos ang daming nag-iyakan sa comment section. Sabi, hindi daw totoo. Ang reply ko naman sa inyo, ano naman mapapala ko kung, kung magsinungaling ako sa inyo, di ba? Ano naman mapapala ko kung sabihin kong malaki kita sa M C Taxi? May makukuha ba ako kay Joyride? May makukuha ba ako kay Move It? May makukuha ba ako kay Angkas? Sabi ko nga dun sa comment ko, tingin nyo ba pakawala ako ng mga M C Taxi Company? No. Kung ano yung sinabi ko dun sa video na yun, ayun yung kinita ko. Nagkataon na puro long ride yung ano ko eh. Puro long ride eh. So kasalanan ko ba yun pag puro long ride? Oh. Yung araw kasi na yun, naka-tiyempo ako. So dalawang long ride, tapos nagtip pa. Oh, aabutin talaga ng seven hundred yun. Tapos ang araw pa nun is linggo. O ito, meron tayong nakuha. Ah.
Marikina Parang going to U P Diliman. Okay, kunin na natin to. So this time, Move It naman to guys. Kunin na natin tong pa U P. Okay, so nakakuha na tayo ng booking. Tara, let's go! Let's pick it up! ninety-five yung nakalagay sa app, pero hindi pa talaga makita kung magkano yung ano, magkano yung talagang babayaran. ninety-five? ninety-five ba talaga yan? Kasi kung parang to U P, parang maliit sa ninety-five. Pero let's try. Pick upin na, na, na rin natin. Okay po na. Yata si ma'am eh.
Okay lang ba? Sakto bayad ko sa'yo.
Okay lang po.
Wala.
Wala pong problema. Dito na lang po. Yan. Okay na po. Thank you. Okay guys, so as you can see here, no? Sarap naman talaga mag-jogging dito sa U P kasi dami pang puno dito, sariwa pa ang hangin. So yon, going back sa ating uh, napapag-usapan kanina. Yan, pangatlong booking na tayo and time now is six ten. Okay, okay naman yung flow ng uh, pasok ng booking, no? Kaya lang na medyo pag dito ang pag dito tayo sa U P nag-drop eh medyo ano, tumatumal ang booking dito unless merong event. Okay, so gapang tayo. Gapang gapang.
Inabot din siguro ako ng mga five to ten minutes na nagantay ng booking, pero hindi naman ako nabigo dahil medyo maganda-gandang sumunod na pumasok.
Okay guys, so ayan, may nakuha na tayong panibagong booking, ano? And uh, from here around in Commonwealth, New Era, okay, going to going to North Caloocan. Uh, medyo long ride to guys, nagkakahalaga ng two hundred sixty-three pesos. So paspasin lang natin guys, samantalahin natin yung walang traffic. Okay, samantalahin natin yung walang traffic para hindi rin sayang ang biyahe natin. two hundred sixty-three yata. Depende kung magtiti-, magtitip si ma'am. Baka gawin niyang, uh, three hundred. Okay, di okay kung ganun, di ba? So ayan, sige. Update ko kayo guys.
Nawala sa isip ko na ten years ago, dito pala ako nagtatrabaho. Dito sa mismong building na to.
Kailangan niyo po ng shower cap?
Sorry po.
Shower cap po.
Wag na po.
Ah, wag na. Okay. GCash payment ka, no?
Opo, nasend ko na po.
Ah, nasend mo na? Bilis ah.
Opo.
Okay, sige. Thank you. So, yung pang-apat na pasahero natin na yun guys is, uh, from Commonwealth, Optum, going to here, Bagong Silang. So, that's two hundred sixty-three. Yung binigay naman ni Madam is, is two hundred eighty, uh, via GCash. So, ngayon, waiting tayo ng ating panglimang booking. Update ko kayo mamaya guys kapag nakakuha tayo dito sa Bagong Silang, Calo- North Caloocan ng booking going, uh, kahit malapit na sa amin, no? Kahit, uh, papunta sa Marikina or ano. Okay guys, so ito na, nakakuha na tayo ng booking. Pakita ko sa inyo. Okay yan. So, eh, going to ano naman to guys, going to F E U Diliman. So medyo malapit-lapit na rin sa amin. Okay.
By the way, time now is seven oh five. Medyo nag-antay din tayo ng ano, no? Ilang minuto. Parang naghintay din tayo ng fifteen minutes. Naghintay tayo ng fifteen minutes bago natin nakuha tong booking na to. Pero sulit naman, guys. Ano yan, one seventy-seven din yan, guys. Mamaya tayo mag-computan kung magkano yung kinita natin. Maybe after this or depende kasi medyo tinatamad na ako. So yun lang ang kagandahan pag hawak mo yung oras mo. Ah, kanan. Yo. Okay na. Sige. Thank you. Time now is seven forty-three. Na-drop na natin si Madam sa F E U Diliman, no? So right now, may para magpo-post muna tayo ng biyahe. Ituloy na lang natin mamaya. May inuutos kasi si may inuutos sa akin si Commander na kailangan kong daling laptop. Parang it would take one and a half to two hours. Basta pag-usapan muna natin. Mamaya update ko kayo kung, uh, tuloy. Kung itutuloy natin, no? <clears throat> Okay, so going home na ako ngayon. Dahil nga may pinapakuha si Missus at dadalhin ko yun sa Taguig. So Marikina to Taguig na naman. Uh, try natin kung makakasingit tayo ng isang pasahero from Marikina to Taguig or kahit along the way. Nauutusan lang tayo, that's why kailangan nating mag-pause. Pero once na nakuha ko na yung pinapakuha sa akin, try ko uli mag ano ha, try ko uli mag online and see if makakakuha tayong booking pa Taguig. Alright? So right now, naka-off muna yung dalawang app ko, yung Move It tsaka yung na uh, Joyride. I'm going home muna ako. I'm going home.
Okay, what's up sa inyo mga ka-Jose? Andito na ako ngayon uli sa trabaho ni Missus Okay, sa office. Now, nakakuha na tayo ng booking. So I think this will be the uh, our last booking, no? So from here sa Taguig, nakakuha ko ng booking papuntang Taytay. Okay. two hundred twenty-two, screenshot ko na rin para sa inyo. So I think that will be the, the end of my part-time serye for today. Okay. So, <clears throat> so kanina update lang is, uh, I believe it's eight hundred eighty something, eighty-six ba yun? Plus itong two hundred twenty-two. So na one thousand na tayo considering na nag-stop tayo ng one and a half hours. So kung hindi siguro tayo nag-stop ng one and a half hours, more than that yung kikitain natin. So again, that one thousand
Update ko kayo mamaya. Alright guys, so nandito na tayo. Drain up na natin si ma'am. So Taytay Rizal to. So ang bill niya is two hundred twenty-two. Binigay niya sa atin is, uh, two hundred fifty. So okay. So dito ko na muna tatapusin yung ating vlog. And, uh, tomorrow, panibagong sideline na naman tayo kasi by Monday, back to office na naman tayo, no? So ayan, i-complete na natin to. Okay, there you go. And then, naka-click tayo ngayon. Got it. Time na lang. Yeah. Korea. So, calculate lang natin yung ano, yung ating kinita, no? Alright. For today's video, okay. Screen lang natin. Okay. So, first, ang booking natin is one twenty-five. Tapos, pangalawang booking natin is, I believe it's one thirty, but yung kinumbine ko yung first tsaka second booking, ang naging bu-, ang cost niya is two hundred seventy. So, two hundred seventy, yan. Ngayon, pag, uh, baba natin sa kanya sa Marikina, meron na tayong two hundred fifty. Nakakuha naman tayo from Marikina ng, uh, papuntang U P. Yung sa U P naman is one twenty-five. Ayan. So, one twenty-five. Alright. So, equals three ninety-five na. So, three ninety-five, nasa U P tayo, nakakuha naman tayo from, uh, Commonwealth going to Bagong Silang, which is, uh, yung binigay niya sa atin is two hundred eighty. Okay. Um, bill niya is, uh, two hundred sixty-five lang. two hundred eighty yung binigay niya. So, plus two eighty. Ngayon, nung nasa Bagong Silang tayo, nakakuha naman tayo ng, um, booking papunta ng, uh, F E U. Okay? Papunta ng F E U, uh, Diliman. So, ang booking nun is one seventy-seven, pero ang binigay niya sa atin is two hundred. So, plus two hundred. So, this is the final computation. Tapos, dito na tayo na-stop ng mga seven forty-five. Nag-stop na tayo niyan. And then, nag-resume tayo ng mga bandang nine, ah, Nakakuha ulit tayo ng booking ng nine thirty. From Taguig naman, nine thirty ba? Mga nine fifteen. So from Taguig naman, nakakuha tayo, which is eto yon. Okay, ang binigay sa atin ni Madam is two hundred fifty pesos. Okay, so all in all, meron tayong one thousand one hundred twenty-five. Okay. So ngayon, ah, uh, mag-aano na lang ako, uh, maghahanap na lang ako ng booking, uh, pabalik ng bahay, you know, tapos pahinga na rin, tapos mamaya magsusundo na rin naman ako. So ayun guys, so i-calculate kung we're going to calculate the, the number of hours. Okay, so from five to seven forty-five. Okay, so that's five, six, seven, so two and forty-five minutes. That's right now, uh, nakuha natin booking. Tinakbo na from nine fifteen to anong oras na ba? Uh, ten twenty-one. So, siguro may six minutes na rin ako ditong nagsasalita eh. So, one hour. So, in an hour natin yung ano, yung nakuha natin booking. So, five, six, seven, forty-five, two hours and so three hours and forty-five minutes, almost four hours guys. At nakakuha na tayo ng magkano yun? one thousand one hundred twenty-five. So one thousand one hundred twenty-five, uh, pagpalagay na natin dyan is one thousand na lang talaga kasi may mga nagtip eh. So sa one thousand, ilales mo dyan syempre yung twenty percent na kita ng, ng company, either Joyride or uh, Move It or Angkas. So twenty percent, dahil part-time naman tayo, hindi naman tayo nakakakuha ng discount. So one thousand, so eight hundred na lang, twenty percent. Ngayon, kung magpapagas ka dyan, ako, ang kalkulado ko sa gasolina, eh siguro kumain na to ng mga one hundred fifty na gasolina. Okay, so one hundred fifty, so eight hundred minus one hundred fifty. So meron ka lang uh, net na maliwanag na six hundred fifty pesos. Okay, six hundred fifty pesos for less than four hours, eh, I believe hindi na masama din yun.
At syempre, hindi pa natin naisama dyan yung tip na binigay ng customer. So remember, ang kinompute lang natin is yung one thousand pesos pero hindi natin sinama yung one hundred twenty-five. So six hundred fifty pesos plus one hundred twenty-five. So nasa seven seventy din ang kinita natin. So I think that's it for today, guys. Again, if you haven't subscribed to my channel, Paki-subscribe naman, so konting suporta lang. And kung natuwa ka nga dito sa video na to, paki-like na lang. And feel free to ask questions, especially for those na hindi pa nasusubukan mag-M C Taxi. Once again, this is your Ka Jose. Adios!